Po sa inyo, Sir Francis. Welcome po sa ating program, si Bombo Marian po ito.
Magandang gabi, uh, Miss Marian, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood po ng ating programa. Yes, uh, tuwing uh, sobrang init, uh, ang epekto po sa ating mga alagang manok ay uh, uh, humihina silang uh, kumain, no? Uh, dahil dito, ang nangyayari po ay uh, nagkakaroon po tayo ng uh, pagbaba ng uh, production ng kanilang uh, sa kanilang performance, no? Uh, bukod po pa dito, uh, meron tayong karagdagang mga mortalities na nakikita, no? Although ngayong uh, panahon ngayon, nagsisimula pa lang po, ano, papunta pa lang tayo ng summer season.
Mm-mm.
So uh, makakaranas pa po tayo ng uh, mas mainit na, na mga araw sa mga susunod na linggo kumpara po ngayon. So uh, ngayon po, hindi pa po tayo masyadong apektado.
Mm-mm. Okay po. Um, bale yung mga na-mention nyo na nauna po, ano, uh, Sir Francis, um, kailan pa po yung nag-start po, ano, yung ilan po sa mga naitatalang uh, regarding po sa mortality po ng mga uh, manok po na napoproduce or yung mga manok po na um, kung merong mga pagkamatay po, sir, dahil sa sobrang init ng panahon?
Well, uh, nagsimula na po ito, kaya lang uh, hindi pa po ganoon katindi.
Mm-mm.
So, ini may expect pwede po tayong uh, mag-expect na mas uh, tataas pa ang mortalities, mas uh, bababa pa ang performance ng ating mga alagang manok towards uh, this coming mga linggo, no? Depende kung ano ang uh, uh, gaano kainit ang uh, itong mga susunod na araw.
Mm-mm.
Uh, bukod po dito, uh, meron po kasi tayong mga uh, reported na mga, ang tawag po natin ay mga reoccurring mga diseases, no? Particularly itong I L T. Itong I L T ay isang uh, respiratory disease, no? Parang bird flu, pero hindi po kasing bagsik ng bird flu. So ito po ay nagko-contribute din sa kabawasan ng produksyon at performance ng mga alagang manok.
Mm, ano po yung um, I L P? I L P lang po talaga, sir, or may pangalan po yung nasabing sakit, sir?
Ang abbreviation po nun is I L T, no?
Mm-mm.
O ang uh, ibig sabihin nito ay is yung uh, uh, infectious uh, laryngotracheitis.
Mm-mm.
Medyo technical po ito.
Mm-mm.
Uh, hindi po ako technical vet at uh, uh, hindi po siguro ako ang uh, ang uh, pinaka the best na magpaliwanag po tungkol dito. Pero ito po ay isang respiratory disease, no?
Mm-mm.
Uh, ang symptoms po nito ay uh, pag-ubo, yung paghalak, at yung uh, pag-excrete ng uh, bloody mucus, no, ng mga ating mga alagang manok hanggang uh, makakaranas po tayo ng mga mortalities at pa- malaking pagbaba sa egg production.
Mm, pero mas less, uh, y- yung mas less harmful po ito kaysa doon po sa bird flu, tama po, Sir Francis?
Mas ano po ito, mas mild. At ito po ay ah, nagagamot at ito po ay meron na tayong mga existing na mga bakuna.
Mm-mm.
So meron lang po sigurong mga ah, nag, ah, nagkakaproblema, no?
Mm.
Ah, medyo technical po kasi itong paliwanag tungkol po dito sa sakit na ito. Pero ang ah, masasabi po natin na hindi po ah, ganun kalawak.
Mm.
Ito po ay ah, nakakadagdag lang, no, sa kabawasan, pero hindi po ito ganun ka-alarming katulad ng bird flu.
Mm. Okay. Ah, doon naman po, balikan ko lang din, ano, Sir Francis, doon nga sa mainit pong panahon na maaaring maging epekto po sa mga um, manok, ah, lalo po sa mga sa industriya po ano ng ah, or poultry industry. Ah, pwede rin ba maka-experience po, ano, Sir Francis, yung mga manok katulad po rin ano yung mga ah, sa atin, sa mga tao po, yung kapag ganito sobrang init, yung kahalintulad po ng heat exhaustion po, um, Sir Francis?
Ah, yes, meron din pong mga ah, heat stress at yung pong mga heat stroke na na-experience sa ating mga alagang manok. Ah, meron po tayong mga po pwedeng gawin para po maka ma-manage, no?
Mm.
Makaiwas, pero hindi po totally makaiwas, ano? So number one po, pwede po tayong maglagay ng mga ah, mga additional funds, no? Industrial funds sa ating mga kulungan ng manok at magdagdag ng mga supplements pang ah, heat stress. At meron po tayong tinatawag na summer diet. Ito po yung ah, formulation tuwing ah, summer, no, na ginagamit natin sa, sa ating mga feeds.
Mm.
Although, Miss Marian, kasi ah, marami na rin pong mga farm operations ang gumagamit ng ah, controlled environment technology. Ito po yung tinatawag nating mga cool cell o yung ah, tunnel ventilated ah, housing facility. So kahit po sobrang init, kahit summer season, ah, kontrolado nila yung ah, humidity at temperature sa loob ng kulungan ng mga manok.
Mm, okay po. Doon naman po, Sir Francis, ano, sa mismong um, egg production na po, ano, kasi of course tanong din mga kababayan natin kung uh, naaapektuhan po ba sa ngayon ah, yung ah, mismong um, production po ano ng itlog siguro ah, when it comes to size, kasi for sure wala naman pong uh, epekto kapag sa kalidad po or quality po ng mga itlog na napoproduce, sir.
Ah, tama kayo, no? Nabanggit nga rin po natin, ah, apektado po yung production. Isa pa pong ah, nangyayari ay ah, nagkakaroon tayo ng imbalance sa mga egg sizes na nakukuha natin.
Mm.
Ibig sabihin, mas dumadami yung maliliit na sizes kumpara doon sa malalaking sizes. Ang ah, nagiging ah, resulta po nito ay ah, ah, Dahil may ka- ah, may surplus, no, sobra, no, dumadami yung maliliit na sizes, bumababa ang presyo.
Mm-mm.
While as yung mga malalaking sizes, dahil nga umuunti at ah, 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 iba at iba naman yung kanilang target market, tumataas ang presyo ng ah, ng ah, bigger sizes, no. In general, ah, tuwing summer po kasi, in general, medyo bumababa din ang consumption dahil bakasyon, walang pasok ang mga bata, maraming mga kababayan ang ah, nagbabakasyon sa ibang lugar. Pero ngayon po kasi kakaiba dahil meron po tayong paparating na eleksyon. So even weeks ago, nagsimula na po ang ah, mga informal campaign gatherings. Ibig sabihin may, may mga karagdagang mga kainan at mga handaan po, no, sa mga patawag ng mga kandidato towards itong ah, election period.
Okay. Mas interesting lang po, ano, Sir Francis, pag ganito po bang panahon po ng kampanya, meron po bang mga na-monitor din na mga kandidato na talagang namimigay po ng itlog, sir?
Well, bihira yung uh, specific na itlog ang pinamimigay. Bihira po.
Mm-mm.
Ang kadalasan po, ang epekto po nito sa ating industriya ay yung mga pakain, additional na pakain. Siyempre, gumagamit po yan ng mga itlog, yung mga handaan at yung pinamimigay po nila is ah, siguro yung mga bigas, ganyan.
Mm.
Ang itlog po kasi, lalo na kung fresh, mahirap pong ah, ang handling, mahirap i-disseminate, mahirap ipamigay po kasi nababasag po ang itlog eh. So, ah, hindi po popular ang itlog na ipinamimigay as fresh eggs, no? Ang epekto po nito ay pangkalahatan ay doon sa mga kainan, no, sa mga pakain.
Mm. Okay po. S- ah, ba, ba- ah, balikan ko lang din po, ano, Sir Francis, ah, doon po sa supply ng itlog sa kasalukuyan ay ah, wala naman po ba dapat ah, pangambahan, ano? Kasi natatandaan natin the last time po na na-interview natin kayo ay pinag-usapan po natin last month ah, yung tungkol po sa na, parang naunang nabanggit before, ano, ni D A ah, Secretary Francisco ah, Tiu Laurel, yung maaring possibility nga po ng ah, shortage ng itlog ah, the ah, coming months, which is eto nga sa uh, buwan po ng Marso, um, Sir Francis.
Ah, yes po, no. Ah, ang ating projection sa table egg ah, production for this year is mas mataas kumpara last year. Parehas din po ang projection ng Department of Agriculture at B A I, no? Definitely mas mataas po ang egg production, expected egg production natin for this year kumpara last year. Ang nagbago po kasi this time is yung ah, ah, pagtaas ng consumption ngayong mga panahon na ito, no? So number one, yung nabanggit nga natin itong nalalapit na, na eleksyon. Pangalawa po kasi, ah, Ah, alam po natin na malaki po ang itinaas sa presyo ng karneng baboy because of A S F. So merong mga consumer na nag-shift papuntang manok, no?
Mm.
Pero ito po, first quarter this year, malaki rin po ang itinaas sa karneng manok. So naghanap po ang ating mga consumer ng mas murang alternatibo ng protina. Kaya po may mga nag-shift po papuntang uh, itlog. Ito, ito po yung mga karagdagang uh, uh, demand, no, sa itlog ngayong mga panahon na ito. Uh, bukod po dito, matagal po kasi ang Cebu na sarado sa mga outside the uh, sources ng mga agricultural product. Pero recently, nagbukas sila kasi kinulang na sila doon, no, sa sarili nilang uh, supply. So itong particular na table eggs ay uh, uh, kumukuha ang Cebu sa Batangas kasi malapit ang Batangas, no, madali sa kanila mag, magpadala sa Cebu. So nag, meron pong mga retailers o mga biyahero ang nawala ng allocation ng itlog sa Batangas kasi na-divert papuntang Cebu. So yun po ay nakaapekto rin, ano. So lahat po nung nabanggit natin, ito po ay mayroong uh, cumulative effect, no, kung bakit ang uh, presyo ng itlog ngayon ay tumaas at uh, nasasabi natin parang uh, nagkukulang sa supply ng itlog. Pero actually, uh, ang supply natin ng itlog ay uh, mas mataas kumpara last year. Nagkataon lang na mayroon uh, karagdagang demand sa panahon ngayon. At ito po masasabi natin, hindi po ito permanente, temporary lang po ito.
Mm-mm.
At uh, anytime po, po pwede pong magbago. Anytime po, po pwede pong uh, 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 magbago ang presyo, bumaba pa po ito, no? Uh, kasi nga, uh, very unusual at uh, kakaiba. Hindi po ito yung normal na summer na nararanasan natin noong mga nakaraang uh, taon.
Mm. Kasi parang mas napaaga ngayon din po ano yung pagpasok ng summer season po, Sir Francis. Uh, last year parang kung di po tayo nagkakamali, uh, mga around the month na po ng April to May, and meron pa pong El Nino phenomenon po noon, sir.
Ah, tama po kayo, no? Ah, ah, nasa, may kasabay na El Nino last year.
Mm-mm.
Eh, hindi lang po tayo sigurado this year, ano, pero parang uh, taon-taon po ay uh, papainit ng papainit ang uh, summer season. Although ngayong panahon, itong current na araw na ito, itong mga nakaraang uh, linggo, although umi- nararanasan natin yung uh, pag-init, pero hindi pa naman to ito tuloy-tuloy. May mga araw na makulimlim, may, may mga araw na na hindi naman ganoon kainit, although mataas ang ah, humidity.
Okay po. Ah, pero sa ngayon ay wala pa naman po, sir, ano, nakikita na um, bagamat yung- may na-mention po kayo kanina nga sakit, which is yung ah, or sakit sa mga manok, I L P, pero wala pa naman po sa ngayon ah, mga banta po ng ah, bird flu na maaari po makaapekto sa mga manok po, sir.
Maswerte po tayo at wala po ah, nababalita o wala wala tayong nababalitaan ng mga A I outbreaks o bird flu outbreaks.
Mm-mm.
Although naririnig natin sa sa mga foreign news na ah, malaki po ang ah, tama ngayon o art- outbreak ng ah, bird flu sa Europe at sa Amerika. Pero yun po ay ah, ah, wala pong epekto sa atin. Wala pong epekto yun sa local sa current local supply natin ng table eggs. At nagdadasal po kami na sana po ay ah, wag na pong ah, magkaroon ng local outbreak dito sa ating bansa kasi malaki po ang ah, magiging epekto nito sa atin, no? Ah, ito pong sinasabi nating mga ah, current ah, monitoring ay mababago po lahat once na magkaroon tayo ng ah, local outbreak ng ah, bird flu.
Mm, okay po. Ah, pero doon po sa indus- ah, pol- poultry industry po, ano, Sir Francis, um, masabi niyo naman po na somehow napaghandaan po kahit papano ng mga nasa poultry industry etong ah, talagang magiging matinding epekto pa po ng ah, mainit po or extreme heat po na nararanasan, Sir Francis.
Sa mga farm operations, hindi na po bago itong ah, problema sa init, no?
Mm.
Taon-taon po ito po ay hinaharap natin at alam po ng mga farm operations management na ito po ay ah, kumbaga ay ah, permanenteng ah, ah, problema na, no? Kaya meron po tayong pagkakataon na makapaghanda at makapag-modify ng ating mga management para po i-address itong mga concern, no, related sa sobrang init, no. Yun nga po, no, yung nabanggit ko kanina, meron po tayong mga mga pupwedeng ah, gawain para ma-manage or ah, makaiwas dito sa mga problema na related sa sobrang init. So, ah, y- yung nabanggit natin kanina, marami po yun at ah, ang mga farmers natin ay ah, very resilient, lalo na po ito sa layers o table, table egg industry, ito pong layer birds, ah, very resilient po ang ating mga farmers.
Okay. Ito panghuli siguro din po, ano, Sir Francis, may mga nagtatanong po sa mga kababayan natin. Ah, kung meron daw po ba kayong mga maibibigay na tips, ano, kung paano mapapanatili din, ano, yung shelf life at or hindi po mabilis na masira yung ah, itlog daw po kung may mga nag stock po dahil sa ngayon nga po ah, medyo mababa po yung presyo.
Ah, well, ang importante po sa ating storage ng ah, table eggs ay ah, ah, yung ventilation, yung air exchange o yung air circulation.
Mm.
So, ang kalaban po ng ah, itlog ay ah, moisture at mataas na humidity. So, kinakailangan po na well ventilated ang ating mga bodega o yung storage facility, no? Ah, pangalawa po, importante rin po na ah, ah, bago po, no? Bago po yung makasigurado tayo na yung nakuha nating itlog ay mga bago at wala po itong ah, mga problema, no, from from the source, kasi meron, hindi natin masabi na yung nakuha nating itlog, ah, nagtataka ka bakit mabilis masira, yung pala matagal na. So dapat ah, meron po kayong ah, reputable na mga suppliers, no? Ah, bukod po dito, kung ang itlog naman po ay kakainin nyo na, o pwede nyo naman po itong ilagay sa refrigerator para mas mapahaba pa po ang shelf life. Pero kung ito pong itlog ay ibebenta nyo pa po, well, hindi nyo po po pwede itong ilagay sa refrigerator. So, importante po na ang storage ah, facility po ninyo ay well ventilated.
Mm, okay po. So lastly, Sir Francis, ba- baka may mga dagdag po kayong reminders or abiso mula po sa Philippine uh, Egg Board Association sa mga consumers, at the same time pati po sa mga nasa ah, industriya po ng pagmamanok at sa mga nasa industriya po ng egg production.
Yes, so, so lagi po natin na ah, pinapaliwanag, no, no, ah, na ang itlog ay ang pinakamurang ah, alternatibo sa protina, kagaya po nung naipaliwanag natin, no, ah, in relation sa mga karneng ah, baboy at karneng manok. Ngayon po, kung tayo po ay healthy at masasabing walang problema sa pangangatawan, ang pagkain po ng itlog ah, araw-araw ay wala pong ah, problema, no? So tandaan po natin, an egg or two a day is really okay.